Ay, lalo pa mamaya. May karga na.
Hindi mo nila yung ano mo? Yung vlogger mo ba?
Wala, lubat yun.
Kagawad! Kagawad!
Ito na. Ito na kami mga
Patal. Ito na mga patal.
Outing ng mga inutil.
Outing, outing.
Ah, hindi. Nakasangaw.
Yung wala sa plano eh.
Si Norman kasi may kasalanan yan eh.
Plano na bigla ah. Nakaparking na.
Ito, ito. Hindi mawala yung alak, guys.
Parang helicopter ah.
Nakaparking na.
Nakaparking na agad ah.
Gusto Hindi ka nagtanong.
Ko dito.
Diretso-diretso kami, Richard.
Baon.
Nakakailangan ko ng mga tanungan eh.
Oh, katay guys.
Kaon guys, kaon.
Nasa na yan?
Ano pa dyan? Uling?
Mm.
Uling pa?
Isang balot lang yung binili ko uling eh.
Ate, meron daw ah.
Oo.
Oo.
Welcome to my vlog.
Eh, akala ko kasi, sabi niya kasi na yun.
Ligo kami guys doon, oh.
Daming ihawin na yan.
Sa ilog.
Ano ba? Hugas mo na
Ah, palabas.
Magkano ang kilo ng cabbage? Yung malaki, maliit? 700. Alin, yung malaki? Yung maliit, 700 eh.
Der, der. Ikaw.
Pero itapon ko muna.
Wala naman talaga. Grabe, arte sa buhay ba?
Ulit, ulit.
For sale. Pating na daw.
Brad.
Oh, ikaw wala pa. Oh, ikaw
Brad, Brad, Brad.
Ay, yung puti.
So, so guys.
700.
Ay, send mo na lang pala yun.
May ilang tao yung saka yung dilaw? Pito. Ay, yung puti. Pito.
Check mo lang messenger.
Eh, bakit mo lahat sinasagot? Ay, hindi. Kasi yung dilaw, akin yan. Ay, yung puti, akin din.
Ano pangalan artista na yun?
Siya na yan.
Picture, picture.
Yung asawa niya na. Yung naging momo. Yung momo, sabi niya.
Hindi, si ano yun.
Video.
Hindi naman yan ito.
Yung kulot ng buhok.
Picture yan eh.
Ah, Pepe.
Pepe Herrera.
Herrera.
Ang si ano, si Pink, si ano yun eh. Si Gerald yun. Gerald. Si Momo.
Ligo kami guys. Doon kami maligo. Kita eh. Ayan guys, nandito kami sa ano, sa Daraitan. Ito guys, tingnan nyo. Ganda ng view. Yan. Daraitan to guys, ilog. Ganda ng ilog eh.
Doon, ganda doon ng ilog. Mulan guys, mulan.
Ayun, sa baba.
Ayan. Mulan guys. Dami naliligo guys. Yan.
Oh, may dagat dito.
Ligo kami dito sa ano guys, sa Daraitan. Ano, tingnan nyo guys oh. Magandang view. Views. Hoy, shout out kay Wawa na palautog. Oh guys, oh.
No, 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 no.
Lo, lo, lo. Yan. Ganda ang view guys. Meron pa doon. Sa kabila.
So, may sakayan ako. Uy, ano, no, sakayan ko, uy. So, sakayan ko to. Kung mata mo.
Yung iba nga minsan, ginigiyak yung mga bato.
Real love, love.
Tatawid yan siya, tatawid yan doon. Nandun na yung top box niya.
Yan yung binibenta sa TikTok eh.
Faithfulness together.
No brand.
Yung Yung iba nga minsan, binibiyak yung mga bato.
Real love, love.
Tatawid yan siya, tatawid yan doon. Ganda na yung top box niya.
Yan yung binibenta sa TikTok eh.
Faithfulness together.
No brand.
Eh ako, may tatlong t-shirt pa ako dyan.
Mainit pa.
Hey guys, pauwi na kami.
Donut with cheese, Bavarian.
Uwi na kami, guys. Nagbihis na.
May dalawang brief pa ako dyan.
Hindi na makuha yung isa. Grabe, wa. Wa, brief.
Oo. Uwi na, guys.
Pasa mo sa akin mamaya yung picture mo. Picture mo kanina.
Pauwi na mga ano, mga tropa.
Saan ba tayo?
<laughs> Sarap dito maligo, guys, oh.
Water from Pasig River.
Kanino yan, no?
Saan?
Kaninong mas yan?
Norman yan.
Yo.